Yan ito mga hunter, yung huli natin. Ay, wala stick. Yan, good morning ka-hunter oh. Gaya ba tayo?
Shout out.
Kasama natin si Kabady at saka si Big Boy oh. Nagpausok din it, madayang lamok. Yan tayo mag-umpisa oh. Nandun na si Kabady oh. Nagayabat kami. Ang uh, huli namin mga ka-hunter yan oh. Dalag, hito, lumog, blackfish. Yan mga ka-hunter. Yan ang mga laman yan. Bali, ito yung nahuli natin ng igat oh. Masyadong iga na dito sa amin. Sobrang init na ng panahon mga ka-hunter. Yan, nag-start na si Kabady oh. Ang kapat na ni Big Boy. O kadaling hito. Oh. Yan, bali, asisirin na natin ito mga ka-hunter. Yan oh, gamit natin flashlight at pana, salamin. Oh, flashlight mo boy. Oh, basag. Ah, Kabady. Yan. <clears throat> Testingin natin kung may laman ito mga ka-hunter.
Wadi, may atirahin tayo sa ilalim.
Ayan, meron daw sa ilalim mga ka-hunter. Banatan, uh, tirahin si Kabady oh. Hito daw mga ka-hunter. Yan. Yan na. Tagal ah. Hanga pa si Big Boy oh. Yan. Oh. Tinagalan mga ka-hunter ah. Ayan, maraming salamat sa ating mga followers, sa mga bagong followers. Maraming salamat sa suporta mga ka-hunter. Tinagal na ni Kabady. Ano?
Laki.
Ha?
Hindi natin may lutang. Sumabit.
Sumabit?
Yan, laki.
Nong?
Ito. Nag-ingat ka singit. Takbo dyan na yun.
Sumabit daw, sumabit. Sumabit ang ating busog mga ka-hunter. No. Sa lakas ng <laughs> lastiko.
Asa ka?
Ha?
Hindi mabira.
Ah, sumabit yung sima.
Tunod.
Sumabit yung abaniko mga ka-hunter. Hindi mabira ni Kabady. May nakapataw si Big Boy din, hito din oh. Nakalubog din si Big Boy. Hmm, Kabady. Ano nandiyan pa? Boy?
Na corner.
Hindi ma
Hindi na corner.
hindi maalis yung kay
Jeff, kape daw. Marunong ka eh. Ah, patira natin kay Jeff.
uh,
Irin tunod oh. Baka matibo ako eh.
ah, paano na?
Ako. Dito, kabade.
Ah, tanggalin na yung ano? Ah, tanggalin na yung isda.
Ay, hindi, ah, pasunsun ko lang. Irin tunod oh sa...
Lawi.
Huwag na, malabo na. Hawa, eh, hawak lang irin tunod oh. Kapain yung padulo, yan. Kapain mo. Kapain mo, susugbo ikaw.
Huwag mabit to.
So, tingnan mo.
Oh, salamin.
<laughs> Ito kay...
Oh.
Ang tigas ng lastiko ah. Sakit eh.
Eh.
<laughs>
Sa mukha.
Hindi man bagay kay Kabading
Atirahin na natin. Ah, pas.
ah, pagdalawa ng hito.
Taglas na ito. Irin tunod, baka parang nakalabit na. Kapain yung tama.
Ay, hindi ko, ayaw kong hawakan, malaki eh.
Malaki daw.
Apahawakan ko sa kanya oh, para may antras yung tunod. Ano?
Doon pa eh.
Andun pa?
Oo.
Eh, sa mga dukutin.
Sa unahan.
Baka, eh, baka mabitawan ko saglit.
<laughs> Hindi.
Eh, baka mabitawan ko yung tunod at hindi lumabas eh.
Sumabit ang <laughs> tono. Sumabit ang ano, ang abaniko.
Di ba? Nakasikip yung hito doon sa pagitan.
Ah, sikip.
Hmm. Ah. Dali na.
Ayan, nadali na oh.
No.
Ay, wala stick. Ang malaki na mga kanter oh. Ayan daw, lapitin daw dito.
Dali na oh. Oh.
Oh. Ang laki na mga kanter yan oh.
Pag-ihaw na yan oh. Oh.
<laughs> Ayos na.
One catch. Kita mo nga kung ano.
Ah, nakadali tayo ng isa.
Walang suot sa damit.
<laughs> Ayan, nawali.
<laughs> Ano pa, naibig buya sa loob ng damit pumasok.
Sinisid. <laughs> Sinisid.
Ayo.
Ayun, sinisid ko eh.
Dito rin na yan. Oh, bali ah.
Ah, ate ah.
Yung isa ka lang yung parang oh.
Ang laki.
Sinisid.
Ang dahil laman na rin butas eh.
Sinisid. Sinisid ko ito.
Ay, dugutin ko uli.
Ha? Mamaya.
Ano dahil naman?
Ah, mga kanter, kapa na lang, dukot na lang ang ginawa. At malabo na kanter ang tubig.
Dahil sa papurat na ito.
Ano dahil naman kanina sayang.
Wala na. Yung maliit pang nadali ayo.
Yan ito mga kanter, yung huli natin. Oh. Ayan oh, nakahuli na naman si Big Boy ng isa. Ha, kahuli sa kapa naman si paring Big Boy.
Sayang yung dami kanina.
Malaki naman.
Oh.
Ay, isa rin yung nahuli ni Big Boy oh.
Ay.
Ha? May tiwo ba yan?
Wala na. Naghihirap naman at doon pa sa...
Hmm, sige, kapit ko din eh. Hmm. Hmm. Hmm, huli. Huli, nakatatlo na tayo. Nandun pa isa sa pana. Hindi pa natin naalis. Yan, yung huli natin oh. Nakatatlo tayo mga ka-hunter. Lumabo ang tubig ay oh. May nag...
Ayun pala, bubong kalabaw yun.
Nagpalublob ng kalabaw ito. Hindi na kami makapanisid. Kaya kapa na lang mga ka-hunter oh. Ito lang naging huli natin mga ka-hunter oh. Ari baga ito, tatlo na.
Kaya ako lumutang ay baka umatay mo yung likod ko.
Ari na rin yan. Ari na din ito mga ka-hunter oh.